Balak mo bang mag-ihaw-ihaw negosyo? Sa halagang three thousand pesos, pwede ka na magnegosyo at kumita. Uling na lang ang kailangan at taga-ihaw. Marinated at ready to grill na. Hindi mo na kailangan mamalengke, maglinis ng mga karne, maglagay sa barbecue stick at may kasama na yung basting sauce para mas lalong sumarap ang paninda nyo. Meron silang pork barbecue at lomo ang gamit nila para talaga malambot. Mga bestseller na isaw manok, meron ding tenga na pampulutan, tumbong na malasa at chewy, meron ding chicharon bulaklak. eight inches ang sukat ng buong stick at six inches naman ang karne. Open din sila for rebranding. Meron ganyan dito sa Got Foods, nasa seventeen Scout Tobias, Quezon City. Open sila from nine A M hanggang two A M. Pwede kayo rito mag-dine in pero malakas talaga sila sa take-out. Nasa gilid ang grilling area. Pagka-order, tsaka palang lulutuin kaya siguradong bagong luto at walang preservatives. Bukod sa barbecue platters na perfect for occasion, gatherings or barkadahan, meron din silang fried platters. May pika-pika tulad ng lumpiang Shanghai, meron ding lumpiang toge, cheese stick na may cheddar cheese na palaman, chicken skin na crispy golden brown, chicharong bulaklak na perfect yung timpla at crispy talaga. Bestseller din nila ang pork liempo na malambot, juicy at smoky flavor at may mga rice meals din na affordable. Available sila sa GrabFood at Foodpanda. Minimum of three thousand pesos, pwede ka na maging reseller. At may iba't ibang negosyo packages sila depende sa budget mo. twenty sticks per pack, marinated at ready to grill na. three months ang shelf life if frozen. May kasama na yung basting sauce. Meron ding mabibili sa kanila na homemade suka pero pwede rin kayong gumawa ng sarili niyong timpla. Nagsusupply na rin sila sa iba't ibang restaurants kaya siguradong quality. Sakto para sa mga gustong pasukin ng food business. Kung naghahanap ka ng supplier na may quality products at murang presyo, makakasigurado ka dito sa Got Foods. Ito yung F B page nila for order or business inquiries. By the way, ang negosyo package ay ma-order lamang dito sa Scout Tobias, Quezon City. Via Lalamove within Metro Manila at nearby areas. Kung nasa probinsya ka, kayang-kaya rin via bus or cargo shipping. Pero kung dine-in at order online, may mga other branches sa Marikina, Antipolo, Makati at dito sa Quezon City. Ilalagay ko yung full address sa comment section. Happy negosyo everyone!